Alam ka ba? Sabihin mo na para may inyong immunity na sa'yo.
Ang sinasabi lang po sa amin ni Boss, wala po akong specific kagaya po nung sa iba na sa ibang senators po na nabanggit ni Boss. Pero dito po, wala po siyang specific na sinabi kung kanino po.
Before I recognize Senator Imee, who's next in line, may papakita lang ako na slide. Ano? This will be a test of your credibility. Paki ano nga yung slide, yung piles of cash na pinakita doon sa House. Hindi. Kindly narrate to this committee anong ibig sabihin nito. Nasabi mo na ito sa House, ano, pero I want to be clarified. Sinabi mo itong nasa kaliwa, 2022 or 2023, no? Yung pangalawa, sabi mo a couple of years ago, accurate ba yan? Totoo ba yan or recently lang yan?
Matagal na po yan. Yung tama po yun, mga nasa 2022 to 2023 po yan, Your Honor.
Ito rin nasa kanan, 2023 rin ito. Yung sa tambayan.
Opo, alam po, nasa ganong year po yan, Your Honor.
Okay, kanino yung tambayan na yan? That's a house. That's not within the premises or compound of the DEO, di ba?
Opo, wala po sa compound ng DEO.
Kanino yan? Sino may-ari niyan tambayan?
Sa pagkakaalam ko po, kasi hindi ko naman po nakita ang title nung ano.
Hindi, wag na yung title. Yung pagkaalam mo na kung kanino.
Opo, kaibigan po ni Boss Henry Alcantara.
Si Loren Cruz, yung bagman niya.
Opo, Your Honor. Hindi ko po masabi, parang po.
Dapat alam mo kung sino si Loren Cruz.
Kilala ko po siya. Bali ninong ko po nga po siya eh.
Kaya nga,
Opo.
so alam mo bagman siya. Kasi lahat ng mga dinodonate ni Henry Alcantara ng mga sasakyan kung kani-kanino, sa kanya nakapangalan yung invoice eh.
Alam ko po. Opo.
Oh, alam mo pala eh, di, hindi ka nagsasabi ng totoo. Ang sinasabi ko sa'yo, sabihin mo lahat yung totoo rito, huwag ka na magpaikot-ikot.
Your Honor, ang naging dating po kasi sa akin ng bagman is parang tagadala po ng pera. Pasensya na po kayo. Hindi ko lang po naintindihan.
Oo nga, tagadala ng, tagatago ng pera, tagadala ng pera.
Ang alam ko po, opo.
Kasi kanya tong lugar, di ba?
Yes, Your Honor.
Oh. Sabi ko sa'yo, huwag ka magpasikot-sikot. Mas marami pa akong alam sa'yo kaysa sa alam mo. Ha? Huwag mo kami paikutin dito. Senator Imee.